Ulo. Hawak. Tiil. Tuhod. Hawak. Ulo. Ulo pa gani. Excited kayo mo. Dili magduko, dili magduko, dili magduko. Straight lang, straight. Okay. Ulo. Hawak. Tiil. Hawak. Tiil. Tiil pa, tiil pa, tiil pa, tiil. Ang mugunit out na. Yeah, tiil. Tuhod. Hawak. Hawak pa. Tuhod. Tiil. Tuhod. Hawak. Hawak pa gani. Hawak pa gani. Wait lang. Pag ka, sige, play, game. One, two, three, go. Hawak. Tuhod. Tiil. Tuhod. Kap. Wow.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna.
Ayan, kumusta na kayo guys? So, ayan, nandito ako ngayon sa aking bahay. Ayan, at tingnan mo yung aking background as in, nag-ayos ako dahil today ay first time kong a-attend ng reunion. Ayan, reunion sa uh, aking mother side. Hindi naman silang nagre-reunion. Ayan, simula pa noon. Pero uh, sa side ng nanay ko, si nanay, si mama ko kasi hindi siya sumasali kasi nga noon kasi is mga maliliit pa yung mga bata, tas medyo malayo kami at kung saan yung venue nila. Uh, pero yung ngayon, yung venue nila is dito lang naman sa bukid. Ayan, kung saan yung bahay kayo, hindi nakasali si mama, so hindi talaga siya hindi talaga siya maipresenta or maipakilala as uh, kami, ang kanyang mga anak. Ayan, kasi nga hindi siya nagsasali. At ngayon ay niyaya ko ay ayaw naman niya kasi nga siyempre pag matanda na, mudi-mudi na lang talaga. Pagka gusto is gusto, pag ayaw, hindi mo rin talaga mapipilit. Ayan, kasi noon pa naman. Pero, ayan, ako na lang. At andyan naman ang aking mga tita.
Ayan. Titingnan natin ang mga ganap mamaya. Yung dress code na suot namin is ano lang naman, uh, t-shirt na puti. Puti na t-shirt. So, ito lang ang aking, mm, medyo maluwag yan kasi pang lalaki itong suot ko. Kaya medyo loose yung aking suot. Tayo ay lalabas na sa aking bahay. So, hindi ko pala na-videohan itong, hindi ko pala na-videohan itong ano. Matapos na to, dito na ako natutulog. So, ano naman na, sarado naman na siya. Hindi pa siya totally tapos. Ayan. At anong una, wala akong kuryente. Ayan. Hindi ko alam kung kailan ako magkakuryente. Gawa nga na. Ayan. Kana magkapera tayo, pero paan tayo magkapera, no? Wala naman tayong trabaho na. So, ayan. Eh, ah, hindi ko pa na-videohan to, no? Baga, ang dami ko kasi na ano pa eh. Video na i-edit pa. So, hindi ko pa na-videohan pala yung uh, ginawa ko yung wala pa kasunod yung D I Y ko na yung kung yung paggawa ko dito, yung iba, yung part na kung alin yung nagawa ko. So hindi ko pa siya nasundan, hindi ko pa naipakita yung yung kabuuan talaga hanggang sa ah, pero hindi pa siya tapos, pero gusto kong uh, idagdag yung ano, yung D I Y ko na yung part lang na tapos na. So ayan, hindi ko pa na kasi wala pa akong time. So ayan, lalabas na tayo. Ayan, labas na tayo. Asan na yung aking bag? So ito, hindi talaga mawawala yung aking eco bag. Tayo sa tita. So ayan, dito na ako sa bahay ng aking tita. Wala pa ang aking isang tita. Sila ay manggagaling sa Davao City. Ayan, wala pa sila. Uy, tanghali na. Oh, and yung ano, start is eight o'clock kasi mayroon pa, mayroon pa silang misa. Tapos eh, hindi na kami nakaabot kasi anong oras na? ten o'clock na. Wala pa sila. Yung tita ko na isa. Mm-hmm. Yung isa ko na tita is nandoon. Mm-hmm. Ayan, nakaready na siya. At yun na yung kanyang attire. Kasi yung suot nga namin is kailangan puti yung t-shirt na may print. Pero sa kanya all, ano, hindi naman siya puting-puti. Pero pwede na rin. Off-white.
At sa pagkakataong ito,
Tugon ko. Ha?
Attire ni tita. Ano be? Tanawa yung attire. Oh, mga ni attire.
ay huli nang pipiliin ang puso nila.
Oh, see? Ate, hindi man nagkulay.
Heart of Asia Channel presents a thrilling and action-packed drama series starring three of Thailand's
Ayaw ba?
Ay, ayan, nandito na kami. So, ayan na yung mga tita ko.
Asa plato bing nasa mo?
Anong oras na pala ay mag-aalas onse na siguro.
Ay. Abi na kay gipaninglan ko sa tribute.
Dumating din yung aming hinihintay sa man.
Gipaninglan ko sa tribute.
Mga plato.
Nara diri kay Bing ang plato.
Maningil din. Ayan. Tip! Ayan, mga pinsan ko. <laughs> Ay, ah, iba-iba naman yung kanilang kulay.
Kanang ato pa.
Kulay ng aming damit.
Ah, apelyido na. Apelyido na sa katong asawa sa iya apelyido.
Mini baby.
Cute! Di ako kinsa na ako. Kinsa ni? Ang amo Aryan? Maulaw sad.
Oh, hello. Ako na si Dingdong, ang pinakagwapo nila na igsoon. Diba? Klaro mo kayo. <laughs> Oh.
G.
Na ba? Wala kay asawa kay sobrang kagwapo. <laughs> Attendance, mao to'y sumbanan sa
At dahil nahuli kami dumating, ipinakilala na namin ang aming mga sarili at kung saang angkan kami galing.
Wala di ba? Di ko taw, di ko taw sir ila.
Pila pinya, Min? Mo ni kapangulahan ng pinya.
Oh, kamal.
Pila sila?
Kuan, si Renante, si Ricky.
Oh, murag nakadungog ko ana.
Renante, si Ricky, si Joby, o si Jobilin.
Si Nini. Tuto, si Kukoy. Wala si Kukoy. Ito naka-green dito sa one. Kami classmate ka. Kukoy, ito ito naka-green dito.
Escarilla. Nice. Ano ba? Escarilla. Ah, Escarilla sunod. Anong sa gato? Escarilla. Ito.
Iwadong sa nato atong pwede. Wala nga atong pako games kay natay presentation.
So, ito ang aking mga kamag-anakan at sa bawat team ay mayroon kaming kanya-kanyang kulay ng t-shirt. Uh, yung iba dito, tulad dito ay mga naka-red at yung iba ay mga naka-violet, naka-yellow green, naka-yellow, light blue at kami sa team namin white. So, habang nagkukwentuhan ang mga pinsan at mga tita ko, at ito palang tita ko na nanggagaling sa Davao City ay ngayon lang din umatin ng reunion tulad ko at na-miss siya kasi siyempre yung mga kamag-anakan na yung iba dito ay ngayon lang talaga niya nakilala at yung iba dito ay ngayon lang niya nakikita ulit kasi yung iba dito ay mga kababata niya or mga classmates niya. Ang ganda nga naman talaga. Yung isa ko na tita ay talagang umaatin kasi taga rito talaga siya. Ah, o diba? Ang ganda talaga kapag nagkakatipon-tipon at nagkakakilala ang bawat isa kasi minsan nagkakasalubong kayo sa kung saang lugar, yung pala ay magkakamag-anak pala kayo. O ika nga, diba sa Team Manila, everything's better when we'll get together. O malapit nang maghahandog ng kanta ang Red Team.
If you let him in your and you'll find that success, it's just around the bend. He won't let you down with a smile and a frown, and walk with him in your
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and